Yung mga simpleng bagay na lagi mong nakikita, pwede mo rin gawing decoration. Katulad nito, yung mga pine cone. Isasama ko na rin ipang-decorate yung mga nakuha nating tag na 90% sa Dollar General. Medyo natenga na nga ito ng medyo matagal kasi ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon. Busy talaga this past few days. Etong mirror na to binili ko sa Amazon. At syempre, yung mga ganitong klase ng mga pang-decorate, ang ganda-ganda. Gawa siya sa cotton. Farmhouse na farmhouse ang dating. Tapos yung mga pine cone, dito ko na rin to ilalagay. Pwede rin nga pala tong lagyan ng essential oil para mabango. Ito yung isa sa nabili ko sa Dollar General ng 90% off. Candle holder ito. At ito pa. Nung una iniisip ko kung anong pwedeng ilagay dito kasi maliit lang siya. Kaya naisip ko, eto na lang, ginawa ko na lang siyang sabitan.
Gustong gusto ko talaga yung farmhouse na farmhouse ang dating. Ano sa tingin niyo, mga mamis? Magandang umaga, Pilipinas!